Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. 12 years na nag-housekeeping. Ngayon pag-uusapan natin ang mga dapat alamin at paghandaan bago kayo mag-abroad papunta dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Mahalagang alamin mo muna bago ka mag-apply sa ibang bansa o bago ka mag-abroad para malaman mo ang mga lingwahe, mga kultura, mga pananamit at iba pang mga bagay sa bansang pupuntahan mo. Kaya sa video na to pag-usapan natin ang mga dapat mong alamin at dapat mong paghandaan kung sakaling ikaw man ay mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia. Unang-una dyan mga Kabs, alamin mo muna kung ano mga requirements papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Opo, mahalaga po yan mga Kabs. Kung ano mga requirements papunta dito, katulad ng mga passport, mga medical, mga vaccine. Kailangan malaman mo mga Kabs kung magkano rin ang magagastos mo dyan. Pangalawang alamin mo mga Kabs ay ang agency sa Pilipinas. Kung legit ba yan, lisensyado ba sa POEA, marami na bang napaalis. Kaya kailangan malaman mo ang agency kung legit ba yan, lisensyado ba talaga siya. Kasi mamaya nagbayad ka ng placement fee, kinabukasan nagsara pa rin yung agency, wala na. Na-scam na yung mga kababayan natin, na-scam ka na. Kaya dapat alamin mo mga Kabs ang agency na applyan mo para hindi ka ma-scam. Hindi masayang yung pera mo na pinaghirapan para ibayad para maka-abroad ka mga Kabs. Pangatlo mga Kabs na dapat mong alamin ay ang sweldo. Siyempre, bago tayo mag-apply mga Kabs, kailangan nang alamin natin ang sweldo, kung magkano ang sweldo sa posisyon na in-apply natin. Magkano basic salary, may overtime ba, may food allowance ba siya. Kailangan makipag-usap ka muna mga Kabs sa agency or sa employer mo bago mo siya tuluyang applyan at pasahan mo ng mga requirements mo mga Kabs. Importante talaga yung malaman mo yung sweldo para hindi man masayang ang iyong pagpunta dito. Hindi masayang ang iyong pagtatrabaho dito kung worth it ba talaga. Kasi mga Kabs, 2 years ang kontrata mo at iiwanan mo yung pamilya mo sa Pilipinas. Kaya alamin mo talaga kung magkano ang sasahurin mo sa ibang bansa. Ikumpara mo rin sa Pilipinas kung magkano sinasahod mo. Kung maganda naman sa Pilipinas, huwag ka na umalis. Pero pang-apat na alamin mo mga Kabs ay ang kontrata. Kailangan malaman mo kung ano mga benepisyo, mga overtime, mga insurance, may mga insurance ba, at libre ba yung mga food allowance, mga basic salary. Alamin mo mga Kabs doon sa kontrata mo. At alamin mo rin sa kontrata mo mga Kabs ang mga karapatan mo pagdating mo dito sa bansang ina-applyan mo mga Kabs. Panglima mga Kabs na dapat mong malaman, kumpanya mo dito sa Saudi Arabia. Kailangan malaman mo dito ang kumpanya mga Kabs kung anong kumpanya, okay ba, maganda ba magpasweldo, binibigay ba yung benepisyo, overtime, binibigay ba, kompleto ba sa facilities, hindi ba siya delay magpasweldo, okay ba yung mga basic salary, bayad ba yung mga overtime, kompleto ba sa insurance, kompleto ba sa benepisyo lahat. Dapat mong alamin yan mga Kabs, ang iyong kumpanya na papasukan dito sa bansang Saudi Arabia.
Pang-anim mga Kabs na dapat mong malaman, kultura. Yes mga Kabs, pinaka-importante rin malaman mo ang mga kultura dito sa bansang Saudi Arabia, kung ano yung pananamit, mga lingwahe, style. Kailangan malaman mo rin yun mga Kabs para ikaw ay maka-adjust pagdating mo dito sa bansang Saudi Arabia. At pwede kayo mag-search sa Google, mag-search kayo kung anong mga pananamit at mga lingwahe para hindi kayo manibago. At pati na sa mga pagkain mga Kabs, hindi kayo manibago pagdating nyo dito sa bansang Saudi Arabia. Although may mga Filipino food naman dito na mabibili sa mga tindahan o tinatawag nila na pakala. At kasama na rin mga Kabs sa pag-aralan mo sa kultura nila ang mga bawal. Bawal gawin, mga bawal na pananamit, mga bawal dalhin dito sa bansang Saudi Arabia para maka-adjust ka at mapaghandaan mo mga Kabs ang pagpunta mo dito sa bansang Saudi Arabia. So yun mga Kabs ang anim na dapat mong alamin bago ka pumunta dito sa bansang Saudi Arabia o bago ka magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Ulitin natin, unang-una dyan, requirements, agency sa Pilipinas, dapat mong alamin, sahod, kontrata, kumpanya na papasukan mo dito, at kultura nila dito sa bansang Saudi Arabia. Okay mga Kabs, dito naman tayo sa dapat mong paghandaan bago ka pumunta dito sa Saudi Arabia. Unang-una mga Kabs, ang tanong ko sa'yo, handa ka bang iiwan ng iyong pamilya sa loob ng 2 taon upang magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia? Yan ang pag-iisipan mo mga Kabs bago ka magpunta dito sa bansang, o magplano, mag-abroad o magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Kasi 2 years ang buuhin mo dito ang kontrata at mahirapan kang umuwi kung magkaroon man ng emergency at problema. Depende lang sa kumpanya kung papayagan ka mga Kabs. Pangalawang paghandaan mo mga Kabs ay ang homesick. Napaka-importanteng ihanda mo ang sarili mo kapag ikay tinamaan ng homesick o darating sa iyo ang ganyang pangyayari na ma-homesick ka mga Kabs. Kailangan maka-adjust ka, paghandaan mo yan. Tibayan mo ang iyong loob, lakasan mo ang iyong loob mga Kabs kapag ikaw ay nakaranas ng homesick kasi 2 years ang tatapusin mo ditong kontrata mga Kabs. At bawat Pilipino nagpunta dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs ay nakaranas din ng talaga ng ganyang homesick. Ako, nakaranas din ako, hindi lang homesick naranasan ko dito, na anxiety pa ako, na stress pa ako, yun ang naranasan ko dito mga Kabs. Kaya lang, labanan mo talaga yan, kailangan mag-adjust ka, lakasan mo ang loob para makalagpas ka sa mga ganyang experience o mga ganyang pangyayari. Pangatlong paghandaan mo mga Kabs ay ang pressure. Handa ka bang ma-pressure sa trabaho dito mga Kabs? Handa ka bang matoxic sa mga trabaho dito? Handa ka bang gawin kahit di mo trabaho, gagawin mo, ipapagawa sa'yo? Yan ang paghandaan mo mga Kabs at dapat kang mag-adjust o habaan mo ang iyong pasensya. Gaano man kahirap ang trabaho, kailangan mong tiisin mga Kabs para sa iyong pamilya.
Pang-apat mga Kabs na dapat mong paghandaan, haba ng iyong pasensya. Yes mga Kabs, totoo yan. Kailangan habaan mo yung pasensya dito kasi hindi lang tayo mga Pilipino nagtatrabaho dito. May Bangladesh, may Indian, may Nepal. Pagdating sa trabaho mga Kabs, mayroon dong asaran, mayroon dong bulihan, mayroong paangasan. Kailangan mga Kabs, ibaba mo yung pride mo, habaan mo yung pasensya mo para hindi ka makasakit ng tao, hindi uminit ang ulo mo. Kailangan mong gawin yan mga Kabs para ikaw ay magtagal sa isang trabaho at hindi ka magkaroon ng trouble o mga problema mga Kabs. Panglima mga Kabs na dapat mong paghandaan, emergency. Halimbawa mga Kabs, may mga emergency sa Pilipinas na walang ka ng mahal sa buhay, namatayan ka ng mahal sa buhay. Hindi ka basta-basta makauwi mga Kabs kung hindi ka papayagan ng iyong kumpanya. Isa pa mga Kabs, kung wala kang pamasahe, wala kang ticket. Halimbawa, yung kontrata mo, kakaumpisa mo lang. Yon ang mga dapat mong paghandaan mga Kabs, yung mga emergency sa iyong pamilya sa Pilipinas. Pero hindi natin hinahangad na mangyari yan mga Kabs, kaya lang, yun ang mga pangyayari mga Kabs na hindi rin natin maiwasan. Pang-anim mga Kabs na dapat mong paghandaan, handa ka bang magtiis? Handa ka bang magtiis dito sa hirap ng trabaho? Handa ka bang magtiis dito sa mga kasamahan mo? Handa ka bang magtiis sa mga amo mo? Lalo na sa ating mga DH, sa mga domestic helper? Handa ka bang magtiis kung ikay pupunta dito sa bansang Saudi Arabia? Kakayanin mo ba ang pressure ng trabaho? Minsan walang pahinga. Minsan late ka na makakain. Yan ang dapat mong paghandaan mga Kabs. Handa kang magtiis. Pang-pito mga Kabs, hindi lahat ng nasa kontrata mo ay totoo. Oo mga Kabs, hindi lahat ng mga nasa kontrata mo ay totoo. Minsan mga Kabs, pagpirma mo sa Pilipinas, minsan nababago dito yan mga Kabs. Kaya handa ka sa mga ganyang sitwasyon, handa ka sa mga ganyang pangyayari. Kung mabago man ang iyong kontrata, kung ano mang hindi nasunod sa iyong kontrata dun sa Pilipinas. Kailangan paghandaan mo yan mga Kabs at maging mahinahon ka. At sumunod ka na lang at kailangan paghandaan mo ang mga ganyang pangyayari. Kasi minsan, nangyayari dito yan mga Kabs. Kaya kailangan mo rin magtiis para matapos ang iyong 2 taong kontrata. Pangwalo mga Kabs, masanay ka sa mga pagkain dito na iba ang lasa. Lalo na sa ating mga katulong, sa mga DH, minsan mga pagkain ng amo nila, pagkain din nila. Minsan di sila makabili ng pagkain mga Pilipino. Kaya pagdating mo dito, kailangan masanay ka sa pagkain nila at mag-adjust ka rin. Hindi ka pwedeng hindi kumain kasi baka magutom ka. Kailangan mo rin kumain sa araw-araw dahil nagtatrabaho ka. Kailangan mo ng lakas kaya kailangan ka magtiis para ma-survive mo ang iyong kontrata, matapos mo ang iyong kontrata.
Pangsiyam mga Kabs na dapat mong paghandaan ay ang pera. Yes, pera mga Kabs. Hindi ka maka-apply dito sa bansang Saudi Arabia kung wala kang pera. Paano ka gumastos ng mga pamasahe, pang-passport? Kailangan mo ng pera. Isa pa mga Kabs, na paghandaan mo talaga papunta dito sa bansang Saudi Arabia ay ang placement fee. O kadalasan sa ating mga agency sa Pilipinas mga Kabs ay meron talagang placement fee. Lalo na sa mga housekeeping, sa mga kasamahan ko mga Kabs, nag-placement fee sila ng 25,000 mga Kabs bago sila nakaalis. Bukod pa yon mga Kabs sa mga requirements na kinukuha nila, mga vaccine na binabayaran nila dyan sa Pilipinas. Pang-sampung paghandaan mo mga Kabs ay ang passport mo. Kailangan mga Kabs mag-apply ka sa agency sa Pilipinas, naka-ready to passport ka na, dala-dala mo na yung passport mo pag-apply mo sa agency. Kasi minsan may mga urgent na kinukuha ang employer dito sa bansang Saudi Arabia. Kailangan nila makalipad na kaagad ng after 2 weeks, after 1 week. Kailangan ready to passport ka na mga Kabs at handang-handa na yung passport mo. So yun po mga Kabs ang dapat mong alamin o paghandaan kapag ikay magplano magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia, kahit anong posisyon, housekeeping, driver, kung anong posisyon man yan mga Kabs, yun ang mga dapat mong alamin at paghandaan bago ka pumunta dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Bago magtapos ang ating video, inanyahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod ng mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Thank you very much for watching.